Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas para sa kapakanan at kaunlaran ng mga pampublikong guro sa kanilang propesyon. Nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act 12288 o an Act Institutionalizing the Career Progression System for Public School Teachers and School Leaders and Appropriating Funds Therefore nitong September 12 at sinapubliko nitong Martes, September 16. Sa pamamagitan ng batas na ito, magkakaroon ng competency-based promotion system na magbibigay daan sa mga guro sa elementarya at sekundarya na umangat sa ranggo batay sa merit at qualification. Magsisilbing batayan ang mga posisyon mula Teacher 1 hanggang Master Teacher 1 ng pinalawak na sistema, kung saan ang promosyon ay babatay sa kakayahan at pagiging akma alinsunod sa itinakdang pamantayan ng propesyon. Kinikilala rin ng batas ang taglay na karanasan at kasanayan ng mga guro na siyang magiging hakbang upang makapasok sa alinmang propesyon sa base level, depende sa qualification standards ng Civil Service Commission o CSC at Career Stage Indicators ng Teacher Education Council o TEC. Upang maipatupad ang batas, inaatasan ng CSC, Department of Education o DepEd, Professional Regulation Commission o PRC at TEC na ayusin ang qualification standards para sa posisyon sa pampublikong paaralan alinsunod sa nakasaad sa standards-based assessment. Samantala, bubuo ang Department of Budget and Management ng mga bagong posisyon gaya ng Teacher 4 hanggang Teacher 7, Master Teacher 5 hanggang 6, at School Principal 5 upang mapalawak ang oportunidad para sa promosyon ng mga guro. Para matiyak ang transparency at accountability, maglalabas din ang DepEd ng mga alituntunin para sa pagsusuri ng mga guro at school head na nais ma-promote. Kabilang dito ang assessment process, criteria, point system, at standards-based assessment. Pangangasiwaan ng TEC ang alignment at tungkulin ng National Educators Academy of the Philippines at ng Bureau of Human Resource and Organizational Development ng DepEd upang mapatatag ang implementasyon ng RA 12288. Kailangan maisagawa ng DepEd, CSC, PRC at DBM sa pakikipag-ugnayan sa TEC at iba pang education stakeholders ang implementing rules and regulations ng batas sa loob ng 90 days matapos maging epektibo. Magkakabisa ito 30 days matapos malithala sa pahayagan na may general circulation. Sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.